Hey, Jay! Malaki, Jay! Ay, bulig, Jay! Bulig! Ay, no, bulig ko! Ay, no! Ayan! Ayan!
Three, two, one, let's go!
Yun. Tilapia, mga idol. May nakita tayo. Laki. Yun, oh. Yan. Hihinga-hinga pa. Oh. Yee! Tilapia! Hihinga-hinga pa. Oh. Laki. Oh, buhay pa yan, mga idol, oh. Parang tilapia rin, mga idol. Ayun. Labas yung bisig. Oh. Uy, tilapia nga. Tilapia nga, mga idol. Tilapia. Tilapia. Uy, uy, makakawala pa. Yan. <laughs> Laki. <laughs> Woohoo. Ah. <laughs> Wala. Uy, babalik pa. Balik pa, wala tayong tayong lalagyan, mga idol, oh. Pula. Tilapia. Ere pa, mga idol, oh. Oh, <laughs> wag ka malikot. Ayan, wag ka malikot. Uy, uy. Ay, ay. Ta, pupunta sa malalim. Oh, uy. Oh, aray ko, aray ko. Sakit. <laughs> Umihi pa. <laughs> Ayos, galing, galing. Uh, <laughs> dito. Uh-huh. Tayo. Tayong tatlo. Idol. Ah, dine, dine. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Yan oh. Yan oh. Uy.
Ayan yung mga idol, dinadapurak na lang ng tractor yung mga isda eh. Pero kukunin ng mga ibon yan yung mga kayang-kaya. Lalo na mga idol kung di pa napangisda niyan. Hindi tayo masasayang. Galing ng ibon, no? Tinutugis yung isda, oh. Oo, oh, oh, galing, oh. <laughs> Oh. Tignan nyo mga idol kung paano tugisin yung ibon. Oh, para tayo nasa Encantadia, mga idol. Tayo nasa Encantadia. Ayan na lang, oh, malaki yan, oh. Ayan, oh. Ayan, malaki. Ingatan mo yung kamay mo, hindi pa ganyan. Oh. Ayan, oh. Ayan, salukin mo. Ayan, hindi, salukin mo, J J. Matigas yan. Oh. Oh.
Hindi pa ako yan.
Oh.
Oh, pa pa.
Bisa mo punta sa malalim. Ayun, sa puwet, sa puwet mo. Ayun, ayan, oh.
Ayun, ayun, ayun.
Tako. Idadapa mo kasi, Jay. Meron pa, oh. Ayan, oh, Jay, oh. Ayan, isda yan. Ayun pa, oh. Ayun, oh. Ah, ere, malaki, oh. Ah, patay.
Patay. Patay lagi. Ang laki.
Ah! Ayun, yung mga isda, oh. Ya, ya, ya. Ayun, oh, nag-ano yung mga isda. Ayun, malaki yun. Naku, huwag kang takbo ng takbo, <laughs> masusuka. Oh. Ayun, Jay. Ere, Jay, malaki. Ayan, suklobo mo. Ayun. Ayun. Ayun, Jay, malaki, Jay. Ay, bulig, Jay. Bulig. Ayan, oh, bulig ko. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan, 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 ayan. Sa puwit mo.
Hindi ka pa. Sayang. Ang laki nun. Jay, ikaw mag-awak na rin.
Ulit na yun?
Oo. Nakawa mo nga, anak. Ikaw nga mag-ano. Ako na lang manghuhuli. I-video mo lang kami. Oo, ang shoes mo. Ito. Wala. Jay, diyan ka sa kabila, Jay. Bulig yun. Ang sino mo naman yung binibigyan mo. Kaya pag-ikot na ng tractor, lalabas yun.
Ay, Rio! Ayun o.
Wala. Wala na ito. Wala.
Ayun o! Sayang kalaki.
Sayang ng huli.
Nak, yung shoes mo muna.
Papatayin ko muna pa!
Oh, yung ano. Dol, tingnan mo yung bulig dyan. Wala yung bulig.
Wala.
Ang laki nun. Ay, na yung pansalo. Ay, na hindi ganyan. Oh, kamay mo. Huli yan. Huli yan eh.
Yeah.
Oh, laki. Hugasan mo nga, tingnan natin kung huli.
Kalaki. Na.
Oh, laki.
Laki ang pulahan. Ere, ere, ere.
Ay, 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 ay.
Ere, ere, ere.
Saklobin mo.
Ay, ayun o. Kuhaan sa akin.
Oh, huli yun.
Apayin mo dito dyan.
Huli. <laughs>
Ila, biyari.
Oh.
Laki ba?
Hmm.
Laki.
Hmm. Yung bulig dyan ang malaki.
Oo, hindi namin
Ulit. Nawawala.
Three, two, one, let's go!
Ayan mga idol, good morning, magandang umaga. Andito nga po pala tayo mga idol sa bukid ni Tito Ruel mga idol. At ito, mangingisda tayo mga idol. Yan o, may mga nag-aan-tractor nga pala mga idol. Ito yung mga kaagaw namin sa isda mga idol. Yung libo-libong ibon nito mga idol, nag-aabang din sila ng mga isda mga idol. Yan na nga po mga idol yung ating dati pinangunguryente yan, mga nakabangka tayo. Ayan o, ganyan dito mga idol, pagka nagkakasaka na mga idol, nasasayang na lang yung isda. Napakarami mga idol ng patay na isda dyan. Kasi nga po ano, ah, nadadapurak, tapos po pagka uminit po yung tubig, nagsisilutang sila. Kaya ayan o, yung ibon o. Kahit po mga idol yung ibon eh, hindi nila masyadong maagad eh. Pero mga idol, pagka walang tao, maaagad nila yan. Huwag mo sabing maliliit yung ibon na yan, lintik sakmal ng mga isda niyan. Kaya ito mga idol oh, nangingisda po kami. Ayan, kasama ko nga po pala dyan yung anak ko. Tapos po yung mga pinsan ni Missus Oh, daming ibon mga idol, para ka nasa, in, nasa Encantadia eh. <laughs> Ayan mga idol, oh, bawat daan kasi mga idol ng tractor na yan, nawawahi yung tubig. Ngayon pagkawahi, ayun, una-unahan na. Kanya-kanya ng habulan mga idol ng isda. Kaya talaga namang para kami mga itik dyan mga idol. Yan, yan na nga po yung sinasabi ko sa inyo dito mga idol sa may Santa Isabel. Uh, pero mga idol, ano talaga dyan? Uh, napakarami talagang isda dyan mga idol. Medyo malalim pa po yung tubig eh. Pagka po mga idol pinababaw na yan, yung sasabugan na. Yun mga idol. Pero mga idol, marami na pong nangawa dyan. Uh, kanina nanaklit, halos sako-sako po mga idol ang inuwi. Yung mga tiga rumba-rumba, tiga buliran mga idol. Yan, kami na lang mga idol, kumbaga naglilibang na lang kami dito. May mga huli na rin po kami dyan. Yan, nagdatingan po kasi mga idol yung mga pinsan ni Missus Kaya ito, sumusunod kami sa antractor. Yan, dyan na kami nagtsatsaga. Pero mga idol, may saklit din kami. Yan, may ginagamit din kami saklit. Nalibang lang kami dito kakahabol kasi bawat daan ng antractor mga idol, yung mga isda, ah, nagtatakbuhan. Pero mga idol, mahirap talagang hulihin yung dalag tsaka yung mga bulig. Ah, hindi talaga kaya na yung gaganyan-ganyan lang, mabibilis. Kaya iba talaga yung kuryente. Yun nga lang, ah, dito tamang habol lang kami ng mga isda. Kanya-kanya kami ng mga panghuli. <laughs> Kaya ayan, no, para kami dyan mga idol, mga itik. Ayun, takbo, takbo idol, takbo. <laughs> Napakasarap po kasi mga idol mga gano eh, manghabol eh. Makikita mo yung isda talagang sumisisid sa putek mga idol. Kaya kahit ikaw pagka nandiyan ka, nakita mo mga idol, hindi na ako na, hindi na ako ang nag-video. Eh, ako na yung nanghuli.
Dahil talaga namang malilibang ka. Mm. Sakyod ka lang ng sakyod mga idol eh. Pagka kasi mga idol ano, nakal-, nakalutang lang sila, na, minsan nakalabas yung mga likod. Kaya yan. Tapos minsan mga idol, yung iba mga sumisibad. Kaya maiinganyan ka na hulihin. O, tingnan mo si J J, nakasalampak na lang. O. Hindi ka naman din kasi mga idol mapapagod, lalo na pagka nakikita mo yung mga isdang nagtatakbuhan. Ayan, grabe ibon mga idol. Oh.
Kaya mga idol, nakikipag-unahan tayo sa ibon.
Oh.
Kasi mga idol, naaagad ng ibon yan. Grabe yung mga ibon na yan. Yung mga paa nila, yung mga tuka nila. Kaya pagka halimbawa mga idol, yung nagkukumpul-kumpul yung mga ibon, mga idol, pupuntahan mo at sigurado maraming isda yon. Kaya ganyan kalulupit yung mga tagak na yan. Parang may mga kalendaryo yan mga idol. Bawat na lang may magaan tractor, nakabuntot sila na nakabuntot. Tsaka alam nila yung panahon na sakahan mga idol. Grabe.